Hello mga ka-friendship and sisi, for today's ganap, aray, nagutom na naman ako, di ba? Tingnan mo yung nguso ko, ganun talaga pag nagugutom. So ayan, ako ay nag-order dito sa paborito ko ng isang fast food chain na Al Baik. O, di ba? Alam niyo ba yung Al Baik, mga ka-friendship and sisi? Ito ay Saudi-based na food chain. Ito po yung katumbas ng Jollibee sa atin. Talagang napaka on demand or napakasikat nito sa Saudi, sabi nila. Kahit nga dito sa ano, sa amin sa Dubai, oh, sikat din ito, talagang pinipilahan. Kaya ito kasi, yun nga, basta katumbas siya ng Jollibee sa atin na pinipilahan din. Alam niyo kung bakit to gusto? Yung nuggets na yung fillet nuggets, chicken nuggets nila talagang nako po, mapapasmile ka sa sarap kasi nga parang pagkagat mo, hindi siya ano, hindi siya dough or basta yun, basta chicken talaga siya, mga friendship and sisi. Kaya ko to gusto. Pati yung shrimp din nila dyan, masarap din. Kaya pinipilahan, kaya alam na alam ko bakit pinipilahan to ng mga kahit hindi Arabo, kahit mga tayong kabayan o ibang mga lahi, di ba? Pero grabe talaga, pinipilahan to, promise talaga. Kaya ayun, while watching ako ng Netflix again sa condo ko, ayan, naisipan kong bumili para maibsan naman yung gutom ko. At yung pinanood ko dyan, alam niyo ba, is ang Bollywood movies. Ewan ko ba, nagustuhan ko yung mga Indian movies ngayon kasi gusto ko yung storya. At maliban pa dyan, may pasayaw-sayaw sila. O sino nakapanood ng mga Indian movies siya? Tama di ba ako? May mapasayaw-sayaw sila sa mga movies nila. Which is gustong-gusto ko yon. Talagang mapasayaw rin ako, mapaindak rin akong while nanonood. Oh, ayan. Talagang, sabi ko, perfect ang lasa talaga nitong Al Baik na binibili ko. At nawala talaga or natanggal talaga or naibsan talaga yung gutom ko, mga ka-friendship and sisi ko. So kaya kayo, kung kayo nagugutom dyan, huwag din kayong magpalipas ng gutom. Ano ba talaga sa gutom? Kumain kayo mga sisi ko. Siya, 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 siya. Salamat sa panonood at hanggang sa muli. Ingat kayo palagi at bye-bye.